Ang isa lang sa nabasa ko doon is that yung time na kumuha siya ng pera, nasakay-sakay yung pera galing sa dalawang DepEd vehicle.
Okay.
Yun yung sinasabi niya na inabangan niya yung sasakyan doon sa paligid ng Ultra na malapit sa DepEd, sa Pasig.
DepEd.
At dumating yung dalawang sasakyan ng DepEd, doon ibinaba yung pera. Yun lang yung bagay na nagko-connect dahil sa sasakyan ng DepEd. Pero wala siyang categorical na statement na galing yan sa DepEd or winidraw yan sa Land Bank dahil sa DepEd. Wala ho kaming sinasabing ganyan.
Oh,
Yung iba pong pera doon is hindi naman niya alam kung saan galing kasi kadalasan nakalagay na raw yung pera sa kotse. Although sabi niya, sure na sure siya na POGO money yung iba doon dahil kinukuha niya yung pera sa location na kung saan nakikita niya yung mga Chinese na connected sa POGO.
POGO money. Okay.
Marami pong alegasyon, no, katulad nung na-mention nyo na nga po, no, about sa POGO at marami pang iba yung na-mention nyo po kanina. Gaano po ka-extensive po ang atin pong evidence na hawak po? Meron po bang mga text? Meron bang mga recordings? Meron bang mga witness testimonies, for example? How extensive po ang evidence?
Yung doon po sa Annex 2, may isa pang nakakulong doon na hindi ko pa nakausap. Pero yun ang magko-corroborate kung papaano namimili ng kotse yung kasamahan niya at magkasama sila nagda-drive, naghahatid, nagpipick up ng pera. I think in two occasions, magko-corroborate yun sa sinasabi ni Caramel na paano sila mag-pick up ng pera, paano sila mag-deliver. Nakakulong din sa Annex 2, pero wala pa siyang affidavit hanggang sa ngayon. Siguro gagawa namin. Yung other evidences, sinasabi niya, siyempre yun din ang hinahanap ko sa kanya. Meron daw siya mga text messages, mga phone calls, at mga pictures doon sa kanyang mobile phone, tatlo yon na na-seize ng mga pulis nung hinuli siya doon sa kidnapping case niya. Sa ngayon, yung cellphone na yon nasa korte at hindi pa napo-forensic examination. And later on, we will ask the court na ma-forensic examination yan para lahat ng mga pictures doon na sinasabi niya na related sa affidavit niya, mga text messages and calls, mariretrieve natin. Kasi kahit burahin yon, makukuha mo pa rin yung pag na-forensic examination yan eh.
Tama po ba na may claim si Madriaga na para to keep silent, no, hindi magsalita ay talagang binabribe siya at meron ding parang mga punishment o mga threat kung sakaling magsalita?
Wala naman talagang binanggit sa akin na threat na sa buhay niya. Natatakot lang siya kasi nga may mga dumadalaw doon na nakakapagduda daw yung motive na bakit suddenly pumupunta yung Office of the Vice President doon, yung tao, at minsan daw si VP Sara at gusto siya makausap. Hindi naman daw niya hinarap. Pero dumating yung time na yung mismong Chief of Staff, I think si Usec Joyce dapat ang dumalaw doon at sabi magkakaroon daw ng programang OVP.
So nagdududa siya na bakit sa lahat ng mga PDLs, bakit yung Annex 2 lang ang pinipili?
Okay.
Kasi kung may tulong talaga sa mga anak ng mga detainees, dapat from Annexes 1 to 5 yan. Doon sa Bicutan, dapat bibigyan ng programa.
Okay.
Kaya nara-rattle siya na, tas may mga gusto pang kumausap sa kanya na sabi niya, alam niyang connected doon sa isip, yung itinayo nilang group, support group kay VP Sara, na gusto siyang kausapin pero hindi niya binaba nung dumalaw doon sa Annex 2.